Ay, gutom na gutom.
Yun na, kay gutom na gutom ay. Di ba kala ko kumain ka?
Ano mo hindi mo nakain eh.
Ay, ako nagugutom ng
Ha?
sabaw ng hipon. Alam mo ba
Yun oo, iya talaga yun yung ina mo itong Oo, tita.
Gusto ito na yung sa ma'am.
Sabaw lang kulang. Sa Ma'am G, G.
Apat.
Apat pa ba?
Apat.
Mahal, apat pa pala. Meron daw po yata kami.
Sinisilid na po yung ano, yung sabaw. Tita Judy, sorry, sorry.
Gusto ito 25 honey.
Ayan guys, at dadalhin na po namin sa tricycle. Ayan, ito na po yung mga narepack na pagkain na dadalhin po sa klase ni Gio.
Kunong silig Sa kasama.
Yan.
Buhay daw na ano.
Ah, yun oh.
Dito sa una.
Sige.
Kakawangon lang.
Maloy. Lima. Lima ayun. Limang siso. Yan guys, kaya po ay pupunta na sa school ni Gio.
Diyan sa gate na yan baga, kuya?
Oo, papasok ko dyan. Okay.
Ah, security dito.
Gwardiya.
Medyo bumaba kasi yung
Tawagin. Oy. Dati lang dito, kami nagagala dito.
Ano ah? May tricycle din ah. Mami, doon na sa may tricycle. Diyan na. Dito lang daw. Dito na lang. Ano, dito. Tayo lalakad na lang doon ng kaunti.
Ay.
Tayo wala nang dadaanan.
Bon po si Mama. Nakakaamoy na yung hubeno. Nalapit na dito.
Magtira, sabihin.
Ay, sabi may sakto lang yung ano.
Bakit Oh, yan, nadalay mo na yan. Nasa
Let's go!
Yung baby, habang kami na ano,
Oh, yung lalakad.
May bigay ka na ng straw.
Si tita may nagbigay na. <laughs> Opo. Natuwa si mama po naman eh. Oh. Aba. <laughs> Uy, grabe. Si mama gusto na umuwi. Oh. May baon na ay. <laughs>
1, 2, 3. Thank you po, Ma'am Evelyn. Salamat.
Yan at kami po ay pauwi na. Tapos na po kami magbigay ng patanghalian ayun, hindi merienda. <laughs>
Lunch mo.
Hop,
Kuya, salamat.
Guys, at nagpiprito po si Tita dyan ng chicken. Iyan. At kay Maloy naman po magpapakain. Tapos ito po yung mga naluto na. Yan, at si Tita Malin po ay nagpiprito ng egg. Talagang piniperfect ni Tita naman. Oh.
Mga idol.
Ay. Guys, at ready na po yung mga lalagyan ng pagkain. Yan. Nilagay na po ni Tita Malin. Tapos dito na rin po yung mga gravy. Oh. Guys, dito na rin po yung ating kutsara tinidor. Niready ko na po ito kanina. Kasi sa po na may lalagyan pa natin yung sabaw ah. Sarap po ng itlog ah. Ganda din ang kulay. <laughs> At ito naman po ilalagay na gulay ah. Ano kaya kakainin kaya ng mga bata itong gulay? <laughs>
Pang-design lang yan sa mga teacher.
Ah.
Para maano.
Yan guys, at naglalagay na po si Tito ng sabaw.
Parang maubos na yung sabaw.
Ay nako. Ano kaya aabot? Mingusik.
3, 4, 1, strawberry na lang.
Tayo pang taga-takip.
Uy, kuy, parang kilala ko. <laughs> Kamusta po?
Eto, dito pa. Dito. Actually, nakikita ko lang po ito. Hindi ko alam kung saan ito pwesto ito.
Basta bigyan mo nga po siya ng...
Sabi ko, nakikita ko lang yung post ito. Sabi ko, akala ko ano. Ah, dahil yung banda medyo malayo. Ay, hindi, pero halos ito ay nasa gitna ka naman. Carmel at kung ano, maliit lang ang pwesto.
Maliit po talaga siya.
Saan ba ang pwesto dati ninyo doon?
Kalapit po lang ni Manibo, yung kay Tata Delo po doon na.
Ah, yung katabi-katabi.
Yan guys, sila tita po ay nagtatakal na po ng kanin.
Nakakatuwa pag ganyan kadami ang mga order ano.
Yan, at si Tita Joe naman po ay naglalagay po ng itlog.
Ako na meron dito sa Cavite. Batangas Lomi naman.
Cavite po. Kasi wag maman.
Eh, may bayo ko. May doon ako sa kamay ko.
Ilan na kami. Ah, nagkakakalapit dito.
Ay, may lamay ko naman sa akin na bang nakatira.
Ang
Ganda ng biya.
kaya, akay ko nga, ata ko muna pang
Eh, inom na rin natin papunta dito. Talaga din mas mainam.
mga 30.
Lagi po kung may bike ka.
Yan, at nilalagay na po ay yung fried.
Oo, ito may bike. Sa ako po,
Ay, hindi pala, wala nga pala ganun.
Aba, pero nung kasagsagan po nung summer ay talagang ang tao di ay.
Ba't na
Ay, ngayon, Juby. Properties.
Gusto kita ng mga tito.
Yan, naka-ready na po at dadalhin na lang po yan nila Tita Malin. Parang si Tita Adjaw po din nalulungkot yata. <laughs> Ready na sila. Yung sis, oh, naka-ready na rin. Galing pa ito sa rep. Kaya medyo malamig. <laughs> Yan, at iuwi na po ni Tita Adjaw yan lahat. <laughs>
Uwi na po namin.
Uwi na po yan, oh. Iya. Dami naman. Siya nang deliver. <laughs> Yun guys, tag-ano na po si Mama ng tubig. Kinukuha po yung tubig sa aming iniinuman. At kami po ay maggagawa po ng dishwashing liquid. At si Mama po yung nakakakita sa Facebook. Ay alam naman po yung mga hilig mag-scroll scroll. Ay ano po, gusto daw po niya magawa po ng dishwashing. Para daw po kami ay makatipid sa aming panligpit. Bale, ilang litro, Mama, ang ating kukuhanin?
May dalawang 1.5 daw, tsaka kalahati, isang kalahati.
Ang dami-dami rin eh.
Laki naman ata tumala.
Ay, yung kalahat.
Yan guys, bali po itong flavor po nitong ating gagawing dishwashing ay ano ah. Ito po yung kalamansi. Yan. Kalamansi po. Yan. Ito po yan. Siksik. Siksik na ano. <laughs> Atin na po ilalagay. Yan. Ay, yan. Naglabas na sa may sa nabutasan ko kanina. <laughs> Na aking kinukuha na. <laughs> Ito po yung nabutas kaninang gawa ko. <laughs> Yan po kailangan ay maiging halong-halo para po matunaw yung nilagay. Dishwashing. And guys, pag ganyan na po, tapos po, tunaw na yung ating pong nilagay kanina na dishwashing, ay okay na po yan. Bukas ko na lang po yan, ano, ilalagay sa 1.5. Atin po muna i-overnight. And guys, isasali na po itong dishwashing liquid dito sa ating lagayan, 1.5. Wala po kami ibang makita ng lagayan, kaya po dito na lang. Bango?
Thank you for watching. Like, comment, and share.